Johanna Umadan, kung saan humihingi po siya ng tulong na makausap niya ang kanyang mister na hindi na daw po nagsusustento sa kanilang mga anak.
Hi, Joanna.
Kakapanganak ko nga lang po actually, one month ago po, nung August lang.
Ilan ang anak niyo ni Muhammad Kali?
Tatlo po, tatlo. Eight years old po, tapos yung isa six, then one month old po yung pinakabunso.
Tatlo, okey. Kasal po kayo nitong si Muhammad Kali, okey.
Yes po, kasal po kami. Kasal po kami.
Okey. Kailan niya na tumigil yung sustento?
Nung December po kasi, ah, nagbakasyon po kami dito.
Mm.
Which is nagpaalam naman po ako sa kanya noon kasi sa Mindanao po.
Pasensya na, saan ka nga galing dati?
Opo.
Mindanao, okey.
Tapos ayun nga po, syempre may approval naman po niya. Hindi naman po ako bastos na magmamanila lang ako nang walang approval niya.
Okey.
So, okay.
Mm, mm.
Tapos usapan namin, uh, one month na magsistay kami dito. Kasi sasabay ako ng uwi sa mama ko. So, hindi kami nakauwi agad.
Mm.
Medyo doon kami nag-start na parang yung away mag-asawa po. Na normal po na away na nagalit siya sa akin kasi hindi daw ako nakapag-update.
Okey.
Eh pag nasa labas kasi kami ganun eh. Yun yung nangyayari, hindi ako nakapag-update.
Mm.
So nag-away na kami hanggang sa hindi na kami nagkausap, hindi na kami nagpansinan. Bigla na lang parang pinanghawakan niya yun, ma'am, na hindi na siya nagbigay ng sustento sa amin. Kasi one time nag-approach pa ako sa kanya eh. Sabi ko baka pwedeng makahingi ng uh, pera. Kasi buntis ako that time. So kailangan ko ng pang-check up.
Oo.
Wala rin kasi akong work. So, na, nahihiya naman ako na manghingi sa ate ko kasi hindi naman niya ako responsibilidad. So, that time po sa phone call, nakausap ko pa siya noon, three K lang hinihingi ko. Pero pinagdamot niya po sa akin yun. Sabi niya, hindi, hindi na kita anuhin kasi ganito, ganyan. Ako lang nam- naman daw yung nakikinabang. Sabi ko, paano makikinabang? Buntis ako. Kailangan ko ng pang-check up. Kailangan ko ng gamot. Tapos sabi ko, yung mga anak mo pa nasa akin. Sabi ko ganyan. Alam mo naman na wala pa akong income ngayon. Wala akong trabaho. Sabi kong ganun. Ang sinasabi niya, kesyo, nasa poder naman daw kasi kami ng ate ko. Ate ko na lang daw ang bahala sa amin. Sabi ko, wow naman ha. Sabi ko, ah, anak-anak ka tapos ganyan yung ano mo. Then yun nga po, bali, hindi po ako nakauwi agad kasi uh, gawa nga po ng magkaaway kami. Hihingi lang ako ng pera sa kanya na pang ano. So, kumbaga naging kam- kampante po ako na doon muna ako magstay sa ate ko. Pero bumili po kami ng ticket nung seven months na po akong buntis. Pauwi na dapat kami ng July po.
Anong buwan na 'yan?
This year lang po. Kasi kakapanganak ko lang po.
Okey.
Eh, one month pa lang po yung baby ko.
Ah, okey, okey.
Nung August one lang po ako nanganak. Nung July fourteen po yung ticket namin. Actually, July eighteen. Pero na-move siya ng July fourteen kasi hindi na ako pinayagan nung uh, O B na nag-check sa akin.
Hmm.
O B ng ate ko.
Ah.
Na gumastos pa yung ate ko ng five thousand para lang i-general check-up ako. Para makauwi, fit to travel. Pero yun nga po, hindi ako nakauwi. So talagang may, tendin- may balak po kaming umuwi ng mga anak ko. Tapos ang nangyari, hindi nga po ako pinayagan na sumakay sa ano, sa eroplano. Yung ticket na binili niya, sabi niya, dapat kasi hindi na lang binila ng ticket yan. Sabi niya ganun. Alam naman pala na hindi makakasakay, eh di nasayang lang. Worth ano po kasi yun eh, nasa eleven K po inabot.
Mm.
Sabi niya, eh di sana konti na lang yung idadagdag ko dyan kasi gastos-gastos pa, ganyan-ganyan daw.
Ticket ninyong lahat mag-aanak?
Ticket, opo, yung dalawang anak ko po, tsaka ako po.
Maayos pa po siyang kausap nun kasi yung ate ko yung nakikipag-negotiate sa kanya eh. Sabi niya, so ganito na lang, eh di ang mangyayari dito na makakapanganak si Pats kasi wala eh, wala tayong magagawa, hindi siya nakauwi. So okay, nung una, ma- maayos naman po siyang kausap kasi ang hinihingi po na amount ng ate ko, uh, forty to fifty K kasi sa lying in nga po namin planong mag ano, manganak ako.
Mm. Oo.
Then okay, sabi niya ganyan, mag, mag, ano, maghahanap ako ng paraan, ganito.
Mm.
Sa Baguio ako nanganak kasi nilihim pa namin na doon ako nanganak kasi sobrang ano po talaga niya, ang damot po talaga niya, ayaw niya magbigay kahit piso. Halos magmakaawa ko sa kanya nun. Ayaw niya talaga magbigay sa akin. Sabi ko, parang, parang hindi mo naman anak yung iaanak ko. Bakit ganyan ka ka kadamot sa amin? Sabi ko ganun. Wala naman akong ibang matatakbuhan eh. Sabi ko kung wala pa yung ate ko, saan kami pupulutin? Sabi ko ganun. Pasalamat kami nandiyan yung ate ko. Siya yung sumalo, sumalo sa lahat.
Oo.
Yun po. Kaya gusto ko po siyang habulin kasi sa ngayon, kailangan ko po yung sustento ng mga anak ko kasi may maliit pa eh.
Oo, oo.
Kailangan po ng panggatas, diaper. Tsaka meron po silang kaya. Yung both parents po niya, mga doktor po, meron po silang school, meron silang clinic, yung parents niya po.
Oo.
Meron silang properties. Siya, meron siyang kinikita na eighty thousand to one hundred thousand monthly. So, gusto ko po talaga siyang habulin.
Nung bago nangyari lahat 'to, bago ka umalis, okey kayo? Nung umalis ka dun, okey kayo?
Ako, okay po kami.
Talagang magbabakasyon ka lang talaga?
Opo, okay po kami.
Nung dumating ka dito, nung wala pa kayong away, magkano ang ibinapa pinapadala niya?
Hindi na po talaga siya nakapagpadala nun. Bali, nung nandun po kami sa Mindanao, yun nga po eh. Sabi ko sa kanya, yung ten K to twelve K na pangkain lang namin ng mga anak mo, napoprovide mo pa nung nandyan ako. Pero bakit sabi ko nung nandito na kami sa Manila kahit piso, wala na akong mahingi sa kanya. Ayaw niya magbigay.
Ah.
Sabi ko kasi kung makakapagtrabaho ako, wala namang problema eh. Kaso sabi nung ate ko, hindi, kailangan mo habulin niya kasi may baby na eh. Itong dalawa, malalaki na to, okay na to eh.
Oo, oo naman.
Solid food na yung kinakain nila at pwede ka mag-work.
Mm.
Pero hindi, balik ka sa dati kasi mag-aalaga ka ng anak mo.
Mm.
Wala kang choice kundi habulin siya.
Oo.
Kasi one month old po yung anak ko.
Karapatan niya 'yan.
Tapos kasal po kami.
Oo.
Tapos sabi po kasi ng mga uh, kamag-anak ko, baka naman may sus- suspecha lang kami. Baka mamaya may babae daw. Kaya daw ganyang katigas.
Oo.
Kasi meron, meron ako narinig eh.
Anong tingin mo?
Di ko na lang siya papangalanan na, yun nga, sabi niya, akala daw niya, siya, ako daw yung kausap dun po sa lugar namin. Akala niya, ako daw po yung kausap ng asawa ko. Sabi ko, hindi, paano kami mag-uusap niyan eh?
Well, hindi na kami nag-uusap niyan ever since.
Sir Muhammad? Hello, sir.
Yes, ma'am.
Opo, kakausapin na po kayo
Ay.
Yes.
ni Attorney Blessy. Opo.
Okay, kasi po, ah, nandito po si Miss Joanna, ang nilalapit niya po sa amin, eh, hindi raw po kayo nakakapagbigay ng sustento dun sa tatlo ninyong anak, yung, bag- yung isa bagong panganak pa, one month old.
Yes po, kahit po nung nanganak po ako.
Ano pong ano, eh, paano po tong pamilya niyo dito?
Ah, hello. Oh, sige. Actually, ma'am, hindi naman po sa hindi nakakasustento. Ah, may history po kami kasi nung asawa ko. Nag-Manila po siya.
Mm.
Ang plano niya is, sabi daw niya, papabakasyonin daw siya doon nung ate niya.
Yes, may approval mo naman yun eh.
Okay.
Tapos, oo, since may approval ko naman, ang approval ko is December.
Okay.
And then, ah, hanggang naging ginawa niya yung January kasi gusto niya pa daw January. So, pinibigyan na rin siya doon.
Mm.
Oo, tas ang nangyari doon kasi ma'am is ah, nag-Manila siya. Ah, actually, m- maliit lang, na- maliit lang po nagpagtatalo yun ang mag-asawa kasi
Sige lang, magsalita ka lang.
Oh.
sinabi ko sa kanya is mag-load lang, then pagdating doon, ah, update lang kung dumating na, yung mga ganun lang po.
Oo, maliit.
Ang nangyari po kasi, ah, yung binigay ko sa
Okay, oo.
Oh, paano nangyari?
kanya, sa kanya pocket money na five K, pinag, ah, ewan ko lang, pero narinig pinag-happy-happy niya na lang daw. And then, yun naubos lang yung within a week, a week or three days. Nagkausap kami, yun ang in-explain niya, naubos na daw.
Huwag kang sinungaling, huwag kang sinungaling.
Hindi daw siya naka-load. Actually, kinulit na kita mag-load ka before ka umalis yung day na yun. Hindi ka nag-load, pagdating mo doon, naka, ang hirap mo makontak. Kasi alam ko kapag na-busy ka, mahirap, mahirap mo i-contact.
Huwag kang, oo, huwag kang sinungaling. Paano ano, meron ako mga screenshots na nag-uusap pa tayo hanggang January, di ba?
Oo nga, nag-uusap tayo pa pasulpot-sulpot.
Yes, meron. Nagagalit ka. Nagagalit ka sa akin kasi hindi ako nakakapag-update. Napakasimple lang, di ba? Tapos ganito yung gagawin mo sa amin.
Hindi, ah, uh, na ako, nawawala ako kasi ano, pwede yun, no?
Nawawala ka kasi napakasinungaling mo. Wala kang kwenta.
Ah, okay. Oh, yung sinungaling, tignan lang natin mamaya. Ah, anyway, ah, saan na ako? Yun, ah, since naipag-away siya sa akin, in-unfriend niya na ako sa Facebook, binlock niya ako lahat-lahat.
Ang kapal ng mukha mo, baka gusto mong ipakita ko ngayon dito kung sino yung nang, ang, ng block at saka ng block sa number, kaya hindi kita nakokontak ngayon.
Then, nag-usap na tayo bago-bago lang before ko magkuhan.
Sino?
Oh, normal, let's say, binlock kita,
Ha? Gusto mo isampal ko sa itong cellphone ko? Ikaw yun ang block sa akin. Kapal ng mukha mo.
Yung mga yan sa kanya, tagpi-tagpi lang yan ang messages namin. Pero nangyayari dyan is, paminsan-minsan na bihira lang kami nakapag-message dyan.
Okay.
Yung mga ganyan.
Sige.
Pero madalas lagi kami nag-aaway, nagtatalo. Kasi nag-umpisa dun sa hindi siya, hindi niya na ako, hindi siya paramdam.
Eh, anong kinalaman nun sa pagtitigil ng sustento? Eh, parang ang la- ang masyado namang mabigat na parusa yun, hindi ba pwedeng...
Actually, actually ma'am, ang, ang usapan po, ang usapan po namin kasi January, uuwi siya.
Oo nga, oo. Tapos?
Tapos bigla siyang nawala. Ang nangyari sa akin, nainis ako sa kanya since hindi na siya nagparamdam, porket nandiyan na siya sa Manila, o maganda yung, ano, ewan ko ba, di siya nagsaya, ano.
is hindi na siya nagpaparamdam. So, nangyari sa akin, sabi ko, hindi na magpaparamdam din kasi ayaw niya magparamdam eh. Kaya ayaw magparamdam, ibig sabihin, okay siguro yung kanya.
Okey siguro.
Oh.
Ma ma magaling ka, mautak ka kasi tinakasan mo yung responsibilidad mo sa'min.
Pero yung mag-asawa, yung nanganak siya, nagpapadala po ako dun, ma'am.
Yun ang sabihin mo. Hindi mo ako mine-message na hindi na tayo okey kasi tinakbuhan mo yung responsibilidad mo sa'min.
Every time po nag-video call sa kanya yung family niya, ma'am, every time ma'am nag-video call sa kanya yung family niya, sa kinakausap siya, kasi hindi ko siya makausap eh.
Oh.
For example, yung tita niya, kausap siya sa video call, yung mga bata. Once lang mailang lang ako dyan ganyan, after few minutes, makaka-receive na ako ng mga lahat ng basket na text sa kanya. So nangyayari, sabi ko, bakit ganito itong ginagawa niya sa akin? Kung ano-anong wala mo ginagawa sa kanya. Yung hiningi ko lang naman doon is maipag-usap siya na maayos. Eh, ever since hindi siya naipag-usap na maayos, lagi niyang, ano, ano mang tawag dyan, yung minumura, lahat-lahat.
Karamihan nitong problema ninyo eh away mag-asawa. Sa totoo lang.
Opo.
Mahirap na may kakampihan ako kasi meron siyang sinasabi rin sa'yo, yung siguro yung tawag, nangyayari yan eh.
Opo.
Tapos yung din siguro sama ng loob ginawa niya, medyo mabigat na hindi mo nag-abot ng sustento kasi yung mga bata nadamay doon.
Opo.
Sana yung away niyo sa inyong dalawa na lang.
Nadamay nga po.
Pero yung sustento, yun nga, yun ang naging problema.
Yes po. Yun nga po, eh.
So, Miss Joanna, ang linawin ko, di ba, ang gusto mo lang naman dito ngayon is makuha yung sustento, child support para sa mga bata.
Child support po, para sa mga anak ko na entitled naman po talaga.
Okay. Wala ka bang balak bumalik sa Mindanao?
Wala na po, hindi ko na po siya gustong balikan pa. Ayoko na po makipag-ayos sa kanya. Gan'to pong ginawa niya sa'kin na parang baboy niya akong tinapon. Lalo nung nanganak ako na halos makipagbuno sa kanya yung mga ate yung ate ko, yung mama ko, lahat ng pamilya ko. Pero grabe, hindi ko alam kung saan siya humuhugot ng ano ng ano niya, eh, kasi hindi talaga siya nagbigay, eh.
Yun medyo na,
Kaya nanganak ako sa Baguio, ha?
yun,
Kasi ayaw mong magbigay ng pera. Hindi ako nanganak sa lying-in, dun ako sa Baguio kasi dun mas mura.
no,
Dahil sa'yo.
yun ay uunawaan kita.
Tapos yung anak mo, may komplikasyon pa sa pusod. Sabi ko, na ipapagamot siya. Ang, ang sinasabi mo sa amin, gawa-gawa lang. Binigay ko sa'yo yung ano, pinakita ni mama sa'yo yung ano, 'di ba? Ewan ko kung sino nagpakita sa inyo nung screenshot na may komplikasyon sa pusod yung anak mo, wala kang pakialam.
Mister Muhammad, hindi mo ba sinubukang puntahan dito yung one month baby mo?
Hmm.
Hindi mo lang bang ginustong
Bisitahin.
Ma'am, ganito po sabihin ko sa inyo, hindi po ako milyonaryo.
makita? Oo.
Sinasabi ko rin niya sa asawa ko every time. Sabi ko sa kanya, hindi rin po totoo yung sasabi niya, hindi yung naghulog yun ng anak siya. Kasi may proof po ako, naguhulog ako yung kaya ko. Sa, sa mga text ko, sinasabi ko po sa
Kailan ka nga naghulog? Yun ang problema.
Ma'am, may,
Kailan ka naghulog?
pwede po ma-forward ngayon kung gusto
may, may resibo po ba?
Wala pong resibo.
niyo po. Actually, may GCash po ako lahat nung hinulog ko. Hindi totally lahat, pero mostly.
Ay, oo, nagulog ka nitong manganganak na ako, okey? Pero nung time na hindi tayo nag-uusap, ha, nung nag yung time na buntis ako hanggang seven months, kung hindi pa ako na halos fifty fifty inabot, kung hindi pa nakipagbuno sa'yo si ay wala ka namang planong magpadala, 'di ba?
Eh, yun naman pala eh. Sinabi mo kanina wala eh.
Kasi gusto mo itapon ako dun sa public hospital, dun ako manganak.
Hmm.
Hindi. Ang problema kasi hindi ka naipag-communicate.
Gusto mo gusto mo ki kahit piso wala kang gagastusin sa'min ng mga anak mo.
Hindi naman po sa hindi gagastusin.
Yun yung totoo, 'di ba? Saan?
Oh, okay.
Saan yung ano?
Tapos ka na?
Okey, may screenshot ka kasi
Ang problema kasi sa'yo, hindi ka na nagpaparamdam.
Yun nga, kasi nga binlock mo nga ako at saka hindi na nga tayo okey nun, 'di ba?
Tapos, kung ano-ano pinopost mo, na maganda buhay niyo dyan lahat-lahat. Actually, meron na mga, kung ano eh, mga screenshot yung mga pinapadala niyo lahat sa social media.
Tapos dinamay mo pa yung mga bata, pinanghawakan mo? Grabe ka, ang sama ng ano mo. Dahil lang hindi tayo okey, dinamay mo mga bata. Kung wala pa si Ai, namatay na sa gutom yung mga anak mo.
Hindi, actually, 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 wala namang magiging problema kung nakikipag-usap ka lang na maayos. Ang mahirap kasi, kailangan mo pa mag-post sa social media na kung ano-ano.
Hindi nga ako makapag-usap ng maay maka hindi nga ako makapag-usap ng maayos sa'yo kasi ang sinasabi mo sa'kin, 'pag tuwing nanghihingi ako ng pera sa'yo, para sa sarili ko lang.
Kung may problema ka sa ibang tao mo dinadaan. Oh.
Paanong para sa sarili ko? Tingnan mo naman yung itsura ko. Ang pangit-pangit ko kumpara naman sa mga kapatid ko na ang gaganda. Tingnan mo yung sarili ko, hindi ko na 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 ano, 'di ba?
Okay.
Sinasabi mo ginagastos ko para sa sarili ko, hindi ako gano'n kadamot at hindi ako hindi ako irresponsableng nanay para hindi ibigay para kung ano yung para sa anak ko.
Sino yung pwedeng makausap, sino yung pwedeng makausap dyan na yung hindi galit?
Okay, Mister Muhammad, uh, we, naiintindihan ko lang si Johanna kung, kung sana maunawaan mo bilang nanay. Ako nanay din kasi ako eh. Ang hirap kasing magbuntis, tapos yun po problemahin mo pa yung pera. Medyo lahat ng parang karga mo ang mundo, tapos yung ang buntis kasi yung isang paa mo nasa hukay, ganyan.
Opo, sobra.
Talagang iba ang kaya mag-asawa dapat ang ano eh, yung, yung mga nanganganak. Kasi kailangan mo talaga ng isang kalahati na tutulong sa'yo. Eh nawala yun, sa, naramdaman niyang nawala yun. Kaya talagang malaki ang mabigat talaga sa loob niya yun. Na, nangyari pa yun nung time na manganganak siya. Eh ayaw ka na nga, nga niyang balikan. Paano po ba natin to maayos? Ah, yung suporta, paano po, ano pong pwede nating mapag-usapan para maging consistent na lang, makapag, kung sakali man, move on na kayo pareho, or maliban na lang kung gusto mo pa rin talagang makasama tong si Joanna, eh bakit hindi mo ipaglaban? Pumunta ka dito. Ay,
Actually, ma'am, hindi na po. Wala pong paglalaban.
o hindi na rin.
Ako na yung dihadong-dihado.
Ay, ayun.
Simula umpisa pa lang.
Ayun nga.
Kawawa naman siya.
Eh kung ganun na, oh, medyo
Oo.
Kawawa ka naman.
decided na kayo.
Mm.
Ano, pag-usapan niyo yung sustento kasi andyan yung bata.
Oo. Actually, ma'am, yung sustento, ma'am, kung gusto niya kuwan, mag-sharia na lang po kami.
Oo.
Kasi since uh, Muslim siya, Muslim din po ako, doon na lang po kami mag-base.
Sharia court. Oo. Oo, tama.
Ang gusto niya po kasi five K monthly lang ang isusuporta sa mga anak niya. Sabi ko gano'n. Meron akong infant, kakapanganak ko lang, magkano yung gatas ngayon, magkano yung diaper.
Eh, sa sharia naman,
Kahit sa public na center ko lang siya i-ano, kailangan ng mga gamot, et cetera. Paano yung pangkain namin? Paano yung pang-school supply ng mga bata kasi mag-aaral na sila? Anong mararating ng five K mo?
ako po yung asawa niya. May usapan kami, uuwi siya. Lahat ng mga nangyayari na to, kaya hindi siya umuwi, ganyan, sa kanya na mismo lumalabas, sinasadya niya lahat yan.
Okay.
Anong sinasadya?
Okay.
So, planado
Wala akong
Okay.
planado niya yan.
sinasadya dito. Ang kapal ng mukha mo.
Meron po siya.
Yan lang po kasi yung gusto niyang ibigay eh.
Oo.
five K lang daw.
Mhm.
Sabi ko, sa kinikita mo, yan lang ang ibibigay mo sa mga anak mo.
Hindi.
Ah, nasaan na yung niyayabang mo na sixty thousand to eighty thousand monthly kay Ai? Ha? Nasaan? Tapos may two M ka pang i-close na deal dito. No, sabi mo kay Ai na meron kang, ah, mga investors, et cetera. Ngayon, nasaan? Ano ang mararating ng five K mo?
Sige na, um, mo,
Mhm. Ganito na lang po, attorney, ah, pwede po natin sila siguro pag-usapin off-air.
oo.
Mm.
Mag-usap na lang kayo sa off-air.
Tapos, oo, i-coordinate na po namin sa M S W D, no, para po doon kayo magkausap, magkaroon kayo ng settlement about po doon sa sustento.
Opo.
Hmm.
Oo, kasi hindi naman, ah, may, nanga, may mga nagsabi dito ng netizen, sabi ni sir hindi siya milyonaryo, which is hindi naman natin kailangan ng milyon para
Oo. No, totoo.
Opo, hindi naman po.
makapagsustento.
Opo.
Opo, sige po, ah, ma'am, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am, ha? At uh, gayon din kay Sir Muhammad Kali.
Yes, ma'am.
Oo.
Oo. Sige po, ma'am, salamat po.
Yes.